Guys, good evening. Galing na naman ako sa kalakal, guys. Ang dami kong dala.
Patay mo, nagpa-vlog nga.
Nakaisang sako ako ngayon na bote.
<laughs>
Yan, medyo marami-rami ngayon. Nangalakal. Tapos na yung trabaho. Ginibit, ayan oh.
Ayoko na ng malalaki. Kita mo naman yung dati. Ilagay mo na lang dyan sa'yo. May lugar pa.
Mahirap, mahirap 'pag malaki.
Hindi, kasi
Mahirap?
Lugi.
ano, ah, inaano niya, ah, tawag doon, kinakain niya yung laman ba ng ano, plastic.
Plastic. Kunti lang mailagay mo sa plastic.
Kaya mas maganda maliliit.
Tapos parehas lang ang points.
Ayan guys, nakikita nyo yung sa likod ko, basurahan.
ten points to, ten points din yan.
May mga bote dito, tingnan mo ha.
Kaya ang pinipili kong tubig ngayon, maliliit na ten points ang tubig.
May bote. Ayun oh.
Busy naman.
Sabi nga niya mahina lang daw bilhin ko.
Ayun oh, yan yung mga bottle, bottle plastic.
Pamamalat.
Plastic bottle. Baliktad.
Six
Yan yung mga kinukuha namin, kinakalakal. Kaso, ayoko niyan, malaki eh. Inaagaw lang niya yung ano, marami tingnan pero malalaki oh. Gusto ko yung mga maliliit.
Tatlong box ng dala ko nung kami, tatlong ganyan.
Kasi ten points. Ganito, mga maliliit na mineral.
two hundred lang. Kasi malalaki.
Magkano yun?
two hundred lang kabuti. Akala ko, agawin ko man ito ba?
Ganito lang ang gusto ko. Na, ganito lang yung gusto ko, iniipon ko, maliliit na bottle kasi ten points ang isa.
Ano ba yan?
Ayoko nun, nung malaki, ang pangit. So yun.
O, ayan na. Basta.
Andito na yung driver namin. Bye guys.